Yan. Hello, hello, hello guys. Nandito ako, no. Ito yung, ano, bali, sementeryo, pero ang habol ko dito, mga bulaklak, sobrang ganda. So, yan, tara. Bali, pauwi na rin ako, no. Galing trabaho. So, ngayon, ilalakad ko muna kayo. So, maaga pa naman. <laughs> Maaga pa naman, no? So, ayan. Ang gaganda ng bulaklak. Ito ang habol ko dito, guys. Yung mga bulaklak na yan. So, napapansin ninyo, bali himlayan nga po pala ito. Himlayan ng mga namatay. So, yan. Napapansin ninyo. Ito ang habol ko dito, guys. Yung mga bulaklak. Ang gaganda. Magaganda ang bulaklak dito. So, alam nyo ba, na kasama na rin doon yung pagdalaw natin kahit hindi natin kaano-ano. So, ito na. Yan. Laging cellphone lang ang gamit ko. Wala mapansin ninyo. Ito yung electric bike ko. Yan. Maganda to kasi kusa. Yan, tumatakbo siya. So, hirap. Sana GoPro na lang yung ginamit ko. Kaso nga lang, kalimutan ko eh. Alam nyo, lahat ng sementeryo, iisang amoy. Totoo yan. Lahat ng sementeryo, iisang amoy. Kahit dyan sa Pinas. Ang sementeryo natin, iisang amoy. Kahit yung sementeryo nila dito. Pero ang sementeryo nila dito, guys, napakalinis at napakaganda. No? Hindi kagaya sa atin na puro simento. Hindi pala maganda yung ganun. No? Ito sila, parang ano din, Catholic din. Christian din sila. So yan, nandito tayo. Ipapasyal ko kayo dito. Napakaganda dito, guys. Napakaganda dito. Kahit na papaano eh, nakaka-relax pa rin ng ano. Ayan. At napapansin nyo pa rin, naka-winter jacket pa rin ang iba. Dahil nga, mainit lang siyang ano, pero yung simoy ng hangin, no, malamig pa rin. Hindi pa rin siya ganun ka ganda talaga. So like this. Tingnan nyo yan, bulaklak na yan, di ba? Napakaganda, napakaganda ng bulaklak. So, tingnan nyo yung kamay ko, may grasa. So, huwag nyo nang pansinin yan. Ang importante ay mahalaga. Yan. Ah, parang ano lang din. Hmm, hmm. Mahilig kasi ako sa halaman. Ang gaganda.
Masyadong magalaw lang kahit uh, kinukontrol ko, no? Yan. Ang kapaligiran. So dito, may ano rin po dito. Bale, sikat to eh. So pag may magkaroon ako ng time, no? Magkaroon ako ng time, ililibot ko kayo. Para hindi lang po tayo more on live, no? Yan. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan, subscribe na po. At pakihit ng ating bell para lagi tayong updated. Yan. Don't forget to like and share. Maganda dito guys. Totoo lang. Kaso nga lang si him himlayan syempre. Di ko rin naman hinangad na dito ako hihimlay. Diba? Mga naipasyal ko lang kayo. Yan. Maganda dito kasi maraming tao pumupunta dito. Yan. Yan. Hilig namin ni Simon. No? Pinapasyal ko dito si Simon. Tingnan niyo yung bulaklak ng guys. Napakaganda. Napapansin yung red na bulaklak. Yan. Kaso nga lang, para siyang, ito yung very old. No? Very old style ng ano. Tapos, ayun siya. Kumbaga parang yung style doon sa atin. Ayan na nabubukod tangi. Uy, squirrel. Squirrel. Guys, napapansin nyo ang square, squirrel? Ayun siya oh, yung brown na yun oh. Napapansin nyo? Yung squirrel. Yan. Cute niya. Brown. Ang iba, kuwan, maraming squirrel dito eh. Ayan. Ayun na siya. Umakyat na siya sa puno. Bilis niya. <laughs> Yan, punta tayo doon. Doon sa gawi doon. Aray ko, nangalay na ako. Nangalay na ako, guys. Nangalay na ako. Hindi ko pwedeng iwan. So, nangangawit na yung isa kong kamay. Ganito yung kamay ko kasi nga, 'di ba, bugbog sa trabaho. Bugbog sa trabaho. Tapos, yeah. Tingnan nyo. 'Di ba? Walang ganyan sa atin. Parang fake lang siya, no? Parang fake na flowers, pero hindi po yan. Totoong flowers po yan. No? Real siya, hindi siya fake. Ay. Tapos naiihi na ako. Hindi ko alam kung saan ako iihi.
So, castle, castle po yan. Ito, simbahan. Kumbaga, pag mayroong nililibing dito, ini, inaano, minimisahan. Yan. Bukod yung, ano, simbahan ng talagang pinagsisimbahan every week. Ganon dito. Yeah. Ito naman, pinagsisimbahan nito. Pag yung may patay, ililibing, dyan. O, diba? Bongga sila. Nabubukod yung simbahan ng inililibing. Eh, sa mga simbahan ng buhay pa, ganon dito. Ganon ka-high-tech ang Denmark. At saka ang Denmark, guys, mayaman na country. Yan. Maraming, ano, kagandahan. Like, pag wala kang trabaho, sasahod ka pa din. Mm-mm. Ganon ang kagandahan ng Denmark, no? Kaya nung buntis ako sa anak ko, wala akong trabaho nun. Kasi nga, hindi pa rin tapos yung pandemic nun. Hindi pa tapos yung pandemic. Ayun, may magandang ano doon, bulaklak. Dayuhin natin, dali. Balik ako, babalik. Mayroon paternity, ano, fraternity leave. So, sumasahod ako nun. Plus, may A-kasa pa ako. So, dalawa ang pinagsasahuran ko dati. So, hindi ko naging problema. Ayan, oh. Ang ganda doon. Maganda dito. Totoo lang. Diba? Makailan parang patay ang mga puno. Pero ngayon, buhay na buhay. Diba? Ang ganda niya. Dito guys. May napansin ako dito eh. Saan na ba yung bulaklak na yun? O namalikmata lang ako. Tingnan natin dito. Pasok tayo dito. Dito ko napansin yun. Ayun. Tapos, i-parking natin tong bike. Eh, medyo ilakad-lakad ko lang muna kay dyan. Kaso nga lang, maliit tong bike ko baka. Alam nyo ba, ang dami rin nagnanakaw dito ng bike ha. Nakailang bike na ako, Diyos mio. Yan, i-parking ko dito. Dito sa hindi makita. Baka mamaya makita ng squatters. Yan, naka-uniform pa ako guys. Diba? Yan. Favorite ko tong ano na to. Sombrero. Oh. Ay. Napapansin nyo? Ganda ng bulaklak, no? Diba?
Ganyan dito. Yan. Ang ganda ng pagkagawa nila, oh. Diba? Papansin niyo yan. Ang ganda ng pagkagawa. At syempre maganda rin ako. Joke lang. <laughs> May nagsasabi na may kamukha akong artista. Yes, I know. Alam niyo ba kung sino? Chincha Luster. Mm. <laughs> Joke lang. Ang kapal, Mox. Oy, totoo yan. Halatang halata yung pikas ko. Pero, I don't care sa pikas. Matatanggal din yan. Someday. Diba? Ang ganda ng bulaklak, guys. Papansin niyo yan. Against lang sa light. Pero, oh, tingnan niyo. Diba? Ang ganda niya. Napakaganda. Oo, yung bike ko. Hindi tayo lalayo masyado sa aking bike. Ayun siya, oh, yung pikas ko. Diba? Pikas yan eh. Pero matatanggal to kasi pag nagkaroon ako ng oras, ipapalaser ko siya. Laser is the key. Yan. Diba? Pag nagkaroon ako ng oras, papatanggal ko siya. Papalaser ko. Yan. Laser is the key. So, yun na to guys, no? May eleven minutes na tayo, so we going continue there. We should continue there until we going home. So yes, this is reality. Ito yung buhay ko. No? Medyo maaga ako natapos nga. Dahil nga sama-sama ang pakiramdam ko din, masakit ang likod ko. Hindi naman ako nag-iinarte. Pag mayroon ako, pag mayroon ako nararamdaman, kahit na ano, sinasabi ko rin sa boss ko. Sinasabi ko na bawasan yung kwarto. Mabait yung boss ko. To be honest. Totoo lang, mabait si Ate Miriam. So wala na akong mahahanap na boss na ganun. Nag-iisa lang siya. Hindi naman, ilang ilang company din naman ako. No? Lahat din naman nakakasundo ko. Wala akong naging problema sa naging boss ko. Gustong gusto nila ang trabaho ko. Dahil ako yung tipong tao na pag nagtrabaho, bantayan mo man sa hindi, pulido. You know, hindi ko pinagmamalaki ang sarili ko ha. Pero para makontento kayo, tanong nyo na lang boss ko.
Hmm. Boss ko laging nagsasabi ng I love you, Lorena, parang anak kita. So, may nagmamahal sa akin. Diba? At yun yung boss ko. Diba? Ganun. So, nangangalay talaga ang kamay ko, no? Ngalay na ngalay talaga ang kamay ko, guys. Sa totoo lang. Pero, pakahirap. Alala ko si Simon pag nilalagay ko dito sa bike na to, eh. Kaya, ah, diba nakita nyo na ba si Chincha Luster? Chincha Luster, may ano lang, may ilong. Itong nasa harapan nyo, walang ilong. Kapal mo. <laughs> Hindi totoo yun, ah. <laughs> Joke lang. Ay, katotohanan yun. Kahit ibas mo ako. Ito na, ito na, may nakita na ako. Ang ganda ng bulaklak. Napakaganda ng bulaklak. Kita nyo yan. Yan. O, diba? So, ito guys, no? Ito yung bulaklak. Napakaganda niya. Oh. Papansin niyo. Ayan. Masyado lang magalaw kasi itong ano ko. Yan. Cherry yan. Cherry na puti. Baga maraming cherry dito. Pwede rin kainin ang bunga niyan. Kaso nga lang nandito sa sementeryo. Hindi naman ako kumukuha, no? Yan. So, napakita ko na sa inyo. So, pupunta tayo sa kabilang ibayo. Yan yun. Oh. Huwag niyo seryosohin ang sinabi ko na kamukha ko si Cynthia Cynthia Luster. <laughs> Pinapatawa ko lang sarili ko, guys. Ano? Because I feel sick today. I feel sick. Oo, may tao doon. Yan. So, yun na yun, guys. Magpapaalam na po ako sa inyo at maraming salamat. Don't forget to subscribe and like and share. At hanggang sa muli. Bye-bye!